Dali, oh, sino magaling? Judge ka. Wow! Tama na, tama na. Baka mauntog na kayo. Sino magaling?
Ako. Silang dalawa po.
Sino?
Silang dalawa.
Silang dalawa magaling. Ito, to.
Opo.
Tsaka yon.
Opo.
Ilan taon na kayo?
Ako, 8 na po.
Ikaw?
8.
8 din? Nag-aaral na kayo?
Opo. Grade 2 na po kami dalawa.
Wow, ang galing. Saan nag-aaral?
Sa Gulod. Tsaka siya sa, ano, St. Vincent.
Central.
St. Vincent, di ba ano yun? Private school yun?
Opo.
Mahal bayad. Oo nga eh. Doon tayo sa libre, di ba? Di ba dapat doon tayo sa libre?
Gulod Po, libre.
Sa Gulod.
Ako po, ano, Central.
Central ka?
Malayo po.
Meron. Malaki na. Malaki na ganun, no?
Anong grade?
Tapos na mag-aral.
Graduate na.
Nagtatrabaho na. Oo. Galingan nyo, ha? Ha? Sa call center siya, eh. Ba't ka nagtatago dyan? Halika rito, dali. Di ba? Ano pangalan mo? Ikaw, ikaw.
Yuan po.
Ha?
Yuan.
Yuan, ilang taon ka na, Yuan?
8 po.
8, 8, 8 pesos. <laughs> Tapos ito, Ano pangalan?
8 po rin.
8 pangalan? Ha?
Ron J. Bumatay.
Saan ang bahay nyo?
Doon po.
Ang layo na.
Malapit lang po sa inyo.
Di, malapit lang dito doon. Ikaw, saan ba?
Doon din sa dulo po.
Tropa kayo na. Ay, siya, ano pangalan niya? Sige, Wow, Troy!
Troy po.
Ang ganda ng pangalan mo, ah.
Tsaka 6 pa lang po siya.
6 ka pa lang. Tumbling-tumbling ka na din.
Makipagsuntukan.
Uy! Nakikipagsuntukan ka. Tapos siya, saan ka nakatira?
Doon lang po sa likod.
Sa likod namin.
Likod niyo po. Ayun po, doon din po siya nakatira.
Ang dami mo naman bahay doon sa likod dito.
Madami po yung bahay doon din. Tatlo po bahay nila.
Hindi.
Wow, sosyal naman.
Tatlo, di ba? Tatlo.
Ba doon pa?
Oo nga. Apat. Doon, doon, tsaka doon, tsaka doon.
Tsaka doon.
Saan ba talaga dami, dami, dami naman bahay?
Tatlo lang.
Ba, apat.
Nagpa-practice na ba kayo kumanta ng caroling?
Opo.
Oh, sige.
Pinakamadilim.
Shh, teka, wait lang. Pamasko ba yan?
Opo.
Pamasko ba yun?
Opo.
O, sige, tabi ka sa kanya. Yan, ganyan dapat. Oh, sige, sige, ganito dapat. Oh, 4, 3, 2, 1, start. Kanta.
Kailan pinakamadilim mga tala.
Nakalimutan na.
Dumaan sa kapal ng ulap. Sa likod nito'y may liwanag. Liwanag
na ito. Nasa
ating lahat.
Ah. Dapat kabisado nyo. Dapat kabisado.
Sibidong ilang.
Ay, ang ganda.
Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo.
Dapat may pakanta ka, palak, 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 ganun, oh.
Tunay ng
Pasko. Dapat ganun, ha? Ha? Sa susunod, ganyan gagawin nyo, ha? Oh.
Muling magkakakulay ng Pasko.
Very good. O, tingnan mo, nagpa-practice na kayo. Tapos, practice, may regalo ako sa inyo. Wait lang, ha? Kukunin ko, ha? Tapos na ba?
Opo.
Ay, tapos na. Teka lang, wait lang kayo dyan.